Kamakailan lang, nasama ang Pilipinas sa Global Top 10. Pero wag excited dahil listahan ito ng top 10 na pinakamasahol na bansa para sa mga manggagawa. Would you believe na sa Global Rights Index 2017 ng International Trade Union Confederation, isa ang Pilipinas sa 10 worst countries in the world for working people? Bukod sa diskriminasyon at labor repression, masahol ang bansa para sa mga manggagawa dahil sa napakababang pasahod. In fact, kabilang ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia na notorious sa low wages ayon sa International Labor Organization. Halimbawa, sa National Capital Region, nasa 491 pesos kada araw ang minimum wage. Kulang na kulang ito para mabuhay ang isang pamilya sa Metro Manila. At sa mga nasa probinsya, mas lalo pang mababa ang minimum wage. Nasa 235 pesos kada araw nga lang sa Region 4B eh. At dahil patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, bumabagsak ang tunay na halaga ng sahod. Halimbawa, ang totoong halaga ng 491 pesos minimum wage sa NCR ay halos 360 pesos na lamang dahil sa inflation. Magkano nga ba ang gastos ng isang pamilya kada araw? Sa tansya ng Ibon Foundation, kailangan ng isang pamilyang may anim na miyembro ng 1,119 pesos para mabuhay. Sapat lang ito para may pambili ng pinakabatayang mga pangangailangan gaya ng pagkain, gamot at iba pang gastos sa bahay. Ibig sabihin, hindi pa aabot sa kalahati ng pang-araw-araw na gastusin ang minimum wage sa NCR. At lalo na sa mga probinsya kung saan mas mababa pa ang sahod. Meron pa bang mas masahol sa mababang minimum wage? Meron. Ang hindi pagsunod ng mga kumpanya sa minimum wage. Sa isang pag-aaral ng Kongreso, lumalabas na halos kalahati ng pangkalahatang bilang ng mga manggagawa sa mga pribadong kumpanya ang tumatanggap ng below minimum wage. Napakalaking salot yata sa lipunan ang mga kumpanyang ito na hindi nagbabayad ng tamang pasahod. And yet, ano ang ginagawa ng gobyerno? Pagkaupo pa lang ni Pangulong Duterte, hiniling na ng mga manggagawa ang pagsasabatas ng national minimum wage na 750 pesos kada araw. Pero noong Oktubre 2016, ibinasura ng Department of Labor and Employment kahit ang panukalang 125 pesos wage increase. Pareho ang dahilan ng DOLE at ng employers. Kapag ibinigay daw ang wage increase, malulugi ang mga kumpanya at marami ang matatanggalan ng trabaho. Ayon sa Ibon, mababawasan lang ng 27% ang tubo ng mga kumpanya. May matitira pa ring 73% na malinis na tubo ang employers. Ang laking ginhawa sana nito. Sa 750 pesos minimum wage, lagpas 8,000 pesos kada buwan ang maidadagdag sa take-home pay ng mga manggagawa.
Ang daming mabibili sa halagang ito ah. Everybody happy, pati ang ekonomiya, dahil mas malakas ang purchasing power ng mga manggagawa. Ngayon, isang taon na ang Duterte administration. Hinahanap na ng taong bayan ang pangakong pagbabago. Sa mga survey, nangunguna pa rin sa hiling ng mga Pilipino ang mas mataas na sahod. Hindi ito syempre hina-highlight ng mga kapitalista at mismo ng administrasyon. Pero para sa mga manggagawang pagod na pagod na at hirap na hirap na sa pagtatrabaho, wala nang usapin pa ang mas mahalaga.